Isang makapangyarihang panalangin upang muling buhayin ang iyong lakas espiritual at ipagkatiwala ang iyong kahinaan sa kamay ng Diyos. Maranasan ang nakapagpapabagong presensya ng Amang Makapangyarihan na nagpapalakas sa mahihina at nagdudulot ng kapayapaan sa pusong naguguluhan. Sa panalangin, direktang nakakonekta ka sa walang hanggang pinagmumulan ng kapangyarihang banal, tumatanggap ng direksyon at lakas na kinakailangan upang malampasan ang anumang pagsubok. Ipagkatiwala ang iyong buhay, mga hamon, at kahinaan kay Diyos, at maranasan ang himala ng muling pagkabuhay at espiritual na pag-aayos. Ang pagtitiwala sa tamang oras ng Diyos ay isang makapangyarihang bagay. Napansin mo na ba kung paano tayo, bilang tao, ay laging nagmamadali? Gusto natin ang lahat at gusto natin ito ngayon. Kapag ang sagot ng Diyos ay parang natatagalan, nakakaramdam tayo ng pagkabalisa at minsan iniisip natin, nakikinig pa ba ang Diyos? Pero napaisip ka na ba na ang oras ng Diyos ay iba sa oras natin? Sinubukan mo na bang tingnan ang ilang sitwasyon sa buhay mo at napagtanto na kung nangyari ang mga bagay sa oras na gusto mo, baka hindi naging tama ang resulta? Naalala ko noong may panalangin akong ginawa na buong puso kong hiniling sa Diyos na buksan ang isang pintuan na akala ko ay perpekto. Sigurado ako na iyon ang pinakamaganda para sa akin. Naghintay ako, nanalangin, nagtiwala, pero wala pa ring nangyari. Sa panahong iyon, tinanong ko, Diyos, bakit hindi pa ngayon? Bakit natatagalan? Ilang taon ang lumipas bago ko naintindihan. Pinoprotektahan pala ako ng Diyos mula sa isang bagay na hindi ko nakikita noon. Naranasan mo na ba iyon? Yung tipong, kapag binalikan mo, napagtanto mong ang sagot ng Diyos ay eksakto kung ano ang kailangan mo, kahit hindi mo ito naintindihan sa una. Pero ito ang tanong, gaano kahirap magtiwala sa tamang oras ng Diyos? Hindi ito madali. Kailangan ng pagsuko, kailangan ng pananampalataya. Nasa mundo tayo kung saan lahat ay mabilis, instant messaging, instant gratification. Pero sa Diyos, ibang-iba ang takbo. Wala siyang pagmamadali dahil alam niya ang perpektong oras para kumilos. Napaisip ako, tunay ba tayong nagtitiwala sa Kanya, o sinusubukan nating madaliin ang plano niya? Ako mismo, madalas kong sabihin na nagtitiwala ako, pero sa totoo lang, pilit kong iniimpluwensyahan ang mga bagay ayon sa gusto ko. Naramdaman mo na ba ito? Ang nakakabilib sa tamang oras ng Diyos ay kung paano niya ginagamit ang paghihintay upang baguhin tayo. Sa mga panahong ito, hinuhubog niya ang ating karakter, pinatatatag ang ating pananampalataya, at tinuturuan tayong lubos na umasa sa Kanya. Napaisip ka na ba na ang sagot na hinihintay mo ngayon ay hindi lang tungkol sa kung ano ang gusto mo, kundi tungkol sa kung ano ang nagiging ikaw habang naghihintay ka? Baka ang ginagawa ng Diyos ay mas malalim, mas makahulugan. Maaaring inihahanda ka niya para sa isang bagay na higit pa sa kaya mong isipin.
At habang naghihintay ka, kumusta ang iyong pagtitiwala? Matatag ba ito o may mga pagkakataon na nanghihina ang loob mo? Sinabi ko ito dahil alam ko kung gaano kahirap manatiling matatag sa pananampalataya kapag tila natatagalan ang sagot. Pero isang bagay na palaging tumutulong sa akin ay ang paalalahanan ang sarili ko na ang Diyos ay hindi kailanman nabigo. Hindi siya nahuli kahit isang segundo sa kanyang perpektong plano. At paano kung ngayon na ang araw na pipiliin mong magpahinga ng tunay sa kanya? Hindi lang basta maghintay, kundi magtiwala ng buong puso na ang oras niya ang palaging pinakamainam. Napaisip ka na ba kung ano ang maaaring mabago sa buhay mo kapag tuluyan mo nang ibinigay sa kanya ang lahat? May plano ang Diyos para sa bawat isa sa atin, ngunit talagang naniniwala ba tayo dito? Ilang beses, kapag tayo ay nananalangin, humihiling tayo ng isang partikular na bagay at pagkatapos ay nawawala tayo sa pagkaabalisa, parang ang plano ng Diyos ay isang malaking misteryo. Ang tanong na naiisip ko ay, buksan ba natin ang ating sarili sa plano ng Diyos, o sobrang nakatutok tayo sa ating nais kaya't hindi natin makita ang kalakihan ng kanyang inihanda para sa atin? Naranasan ko na ito sa aking buhay. Nais ko ng isang bagay na tiyak, kaya't humiling ako ng buong puso. Ngunit sa huli, natutunan ko na ang Diyos ay gumagabay sa akin sa isang landas na higit pa sa aking kayang imaginin. Naranasan mo na ba iyon? Humiling ka ng isang bagay, ngunit nang makita mo ang tugon ng Diyos, napagtanto mong ito ay higit pa kaysa sa iyong inaasahan. Ang nakakabilib sa plano ng Diyos ay kung paano ito hindi laging tumutugma sa ating mga inaasahan sa ngayon, ngunit sa paglipas ng panahon, ito ay nagiging isang bagay na mas mahalaga at mas maganda. Madalas, ang sagot ng Diyos ay hindi dumarating na may malalaking palatandaan o isang naririnig na tinig, kundi dumarating bilang isang kapayapaan na hindi kayang ipaliwanag, isang tiwala na tahimik na nararamdaman sa ating puso. Hindi binibigyan tayo ng Diyos ng anumang bagay na hindi makakabuti sa atin. Ang tanong ay, handa ba tayong tanggapin ang kanyang sagot? Handa ba tayong makita na ang plano ng Diyos ay higit pa sa ating mga nais? Minsan, ang nagiging hadlang sa ating pagtanggap ng sagot ng Diyos ay ang kawalan ng ganap na pagsuko. Ang mga tao ay kadalasang sobrang abala sa pagkakaroon ng mga bagay na agad-agad, kaya't hindi nila nakikita na ang ginagawa ng Diyos sa ating buhay ay higit pa sa ating makakayang makita ngayon. Ang Diyos ay hindi lang nakikinig sa ating mga panalangin, alam din niya kung ano ang makakabuti para sa atin. Ang tanong ay, handa ba tayong tanggapin ang kanyang plano kahit hindi ito ayon sa ating mga plano? Narito ang isang bagay na unti-unti kong natutunan, kahit na may perpektong plano ang Diyos, ito ay nangangailangan ng ating kooperasyon. Ang Diyos ay kumikilos kapag tayo ay talagang nagtatangkang magtiwala at sumuko, kapag sinasabi nating kay Panginoon, mangyari ang iyong kalooban.
Hindi lang ito isang panalangin, kundi isang araw-araw na desisyon na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ang ating bahagi ay magtiwala. Nais mo bang ipagkatiwala ang iyong buhay sa Diyos at magtiwala na Siya ang magpapakita ng pinakamahusay na plano para sa iyo? Ang Diyos ay nais na tayo ay mamuhay ng may tiwala, alam na Siya ay palaging gagawa ng pinakamabuti para sa atin. Kaya kung ikaw ay naghihintay pa rin ng sagot, marahil ang kailangan mo ngayon ay hindi isang bagong panalangin, kundi isang bagong pananaw at postura sa harap ng Diyos. Ano sa tingin mo? Handa ka na bang ipagkatiwala ang lahat sa Kanya at magtiwala na ang Kanyang plano ay mas mataas at mas maganda kaysa sa iyong sariling plano? Naisip mo na ba kung ano ang pakiramdam kapag ang kapayapaan ng Diyos ay pumapasok sa iyong puso? Naranasan mo na ba yung pakiramdam na pagkatapos mong manalangin, ang lahat ng takot, pagkabahala, at alalahanin ay nawawala at nararamdaman mong may kapayapaan na dumadaloy sa iyong kaluluwa? Ano kaya ang nangyayari kapag ang kapayapaan ng Diyos ay pumasok sa ating buhay? Handa ba tayo itong tanggapin? Minsan, naghahanap tayo ng mabilisang solusyon sa ating mga problema, pero baka ang tunay na kapayapaan ay dumarating kapag tayo ay nagpapahintulot sa Diyos na kumilos, o baka naman nandoon na ito, naghihintay lang na tanggapin natin. Ako mismo, natanong ko na ito. May mga pagkakataon na nararamdaman ko ang isang kapayapaang hindi maipaliwanag, parang ang lahat ng pag-aalala ay nawawala at ang puso ko ay natututo ng magpahinga. Naranasan mo na ba ito? Kapag ang mga salita ng panalangin ay nagiging tapat na pagpapahayag ng ating pagtanggap, parang ang kapayapaan ng Diyos ay dumadaloy at pinapalitan ang lahat ng takot. Hindi naman ipinangako ng Diyos na magiging madali ang ating buhay, pero ipinangako niya sa atin na bibigyan tayo ng kapayapaang hindi kayang maunawaan ng mundo. Ang tanong ay, naranasan mo ba ang kapayapaang ito o naghahanap ka pa rin ng agarang solusyon sa lahat ng bagay? Minsan, ang kapayapaan ng Diyos ay hindi dumarating sa pamamagitan ng agarang solusyon, kundi sa pamamagitan ng tiwala na may plano siya at may kontrol sa lahat ng nangyayari. Hindi mahalaga kung anong bagyo ang dumaan, ang kapayapaan ng Diyos ang nagdadala sa atin at nagpapatatag sa ating mga puso. Naisip mo na ba kung bakit kapag nanalangin tayo ng tapat, nararamdaman natin ang kapayapaan? Kasi ang tunay na panalangin ay hindi lamang paghiling, kundi ang buong pagtitiwala na ang Diyos ay gagawa ng pinakamabuti para sa atin, kahit hindi pa natin nakikita ang buong larawan. Ang tunay na kapayapaan ay kapag ang ating kaluluwa ay nagiging tahimik, na naniniwala tayo na ang Diyos ay hindi tayo pababayaan. Napansin mo ba na kapag ikaw ay nananalangin ng tapat, ang mga bagay na kinababahala mo ay nawawala? Parang kapag iniiwan natin ang lahat sa kamay ng Diyos, may isang hindi nakikitang lakas na tumutulong sa atin, pinapalakas tayo at gumagabay.
Naisip mo na ba kung paano mo hinahawakan ang iyong mga alalahanin? Isinusumpa ko, kapag ibinibigay natin sa Diyos ang ating mga pag-aalala, ang kapayapaan na dumadaloy mula sa Kanya ay nagbibigay ng lakas na hindi kayang ibigay ng alinman sa ating mga sariling pagsisikap. Hindi tayo tinatawag ng Diyos na magsikap mag-isa. Ang Diyos ay nandyan upang dalhin tayo sa Kanyang kapayapaan, kung tayo lang ay magtitiwala. Ikaw ba, naranasan mo na bang tanggapin ang kapayapaan ng Diyos, kahit na ang lahat sa iyong paligid ay tila naguguluhan? Marami sa atin ang tinatawag ng Diyos na magpahinga sa Kanyang presensya. At kapag ginawa natin ito, matutuklasan natin ang isang kapayapaang hindi mula sa mundo. Ang kapayapaan ng Diyos ay sagot sa lahat ng ating pinagdadaanan, ngunit para maranasan ito ng buo, kailangan natin ibigay ang ating mga alalahanin at takot sa Kanya. Ano sa tingin mo? Handa ka bang tanggapin ang kapayapaang iyon, kahit na ang mga pagsubok ay patuloy na dumarating? Naisip mo na ba ang kapangyarihan ng panalangin sa mga oras ng kahinaan? Ilang beses ba tayo nakaramdam ng pagod, ang buhay ay tila nagpapahirap sa atin, at ang panalangin na lang ang tanging bagay na natitira? Naisip mo na ba kung gaano kanais ng Diyos na bigyan tayo ng lakas, kahit na sa mga oras na pakiramdam natin hindi na natin kayang magpatuloy? Ang panalangin ay hindi lang basta paraan ng paghingi, ito ay isang kanal kung saan tayo maaaring makaranas ng panibagong lakas. Nakakagulat kung paano, kapag tayo ay nagsusumamo sa Diyos sa panalangin, binibigyan niya tayo ng bagong lakas, di ba? Naranasan mo na ba iyon? Isang panalangin na nagdudulot ng bagong pananaw, bagong lakas. Siguro dumaan ka na sa isang punto ng pagod, maging pisikal, emosyonal, o espiritual, at natanong mo ang iyong sarili, "Panginoon, ano ang gagawin ko ngayon?" Ngunit ang katotohanan ay, kapag tayo ay nagdarasal ng tapat, binibigyan natin ang Diyos ng pagkakataon na pumasok sa ating kahinaan at tayo'y palakasin. Hindi siya naghihintay na maging perpekto tayo, kundi naghihintay na tayo'y tumawag sa Kanya, lalo na sa mga oras ng sakit. Binibigyan mo ba ang iyong kahinaan kay God? O tinatangkang solusyonan ito mag-isa? Ang panalangin ay ang oras na ipinapalit natin ang ating limitadong lakas sa walang katapusang lakas ng Diyos. Ilang beses mo nang naranasan na parang wala ng pag-asa, at pagkatapos magdasal, nakakaramdam ka ng bagong tapang, bagong pag-asa. Hindi ito mula sa atin, kundi mula sa Diyos na kumikilos sa ating buhay. Ang tunay na lakas na natagpuan natin sa Diyos ay hindi galing sa ating sariling pagsisikap, kundi mula sa Kanya kapag tayo ay nagpapakumbaba at nagpapasakop sa Kanya. Alam ko kung gaano kahirap aminin ang ating kahinaan, lalo na kung nais nating magpakita ng lakas sa iba at sa ating sarili. Pero, hindi ba't ang tunay na lakas ay makikita sa pagkilala sa ating mga limitasyon at mula doon, humingi tayo ng tulong kay God? Kapag nagdasal ka, hindi lang ikaw ay humihingi, kundi tumatanggap ka rin ng lakas, lakas ng Diyos, kapayapaan, direksyon.
Naranasan mo na ba kung paano, kapag nagdasal ka, nararamdaman mo ang presensya ng Diyos na nagbibigay ng lakas sa iyo? Kapag tayo'y mahina, may pagkakataon na iniisip natin na natalo na tayo. Ngunit ang katotohanan ay sa ating kahinaan, doon mas lalo pang pinapalakas ng Diyos ang ating pananampalataya. Ano kaya kung, sa halip na mag-isa natin paglabanan ang lahat, ihandog na lang natin ang bawat laban kay God sa panalangin? Hindi ba't kamangha-mangha kung makikita natin kung paanong binabago ng Diyos ang ating kahinaan at ginagawang tagumpay, ang ating kalungkutan at ginagawang kagalakan? Kapag tayo'y nagdarasal, hindi lang tayo pinapalakas ng Diyos, kundi binibigyan tayo ng bagong layunin at mas malinaw na pananaw. At ikaw, handa ka na bang ipagkatiwala ang iyong kahinaan upang matanggap ang lakas ng Diyos na mayroon siya para sa iyo? Kung ang video na ito ay nakapag-udyok sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas lalo pa nating maiparating ang salita ng Diyos sa ibang tao. Maraming salamat sa pag-abot hanggang dito at magkita-kita tayo sa susunod na video.